Yun, good day mga parekoy. Bali, ngayon ay February twenty-five, twenty twenty-four. Yan, linggo. So, andito tayo ngayon sa Lancaster, dito sa General Trias. So, ang pupuntahan natin ngayon ay dito lang tayo sa malapit, sa Vermosa. Ah, kasi ano eh, naimbitahan yung grupo natin uh, sa mga Masokista Bikers dun sa meet and greet. Nga, dun nga sa meet and greet ng P C S C I o Philippine Confederate of Senior Cyclists. Yan, naimbitahan yung grupo natin. So, ten tayo, susupport tayo sa kanilang mga adhikain. <laughs> Oh, time check, alas siyete pa lang naman. So, malapit lang to, Vermosa lang to. So, dito tayo dadaan sa may sa may Daang Hari, then dire-diretso na. Dire-diretso na yun pa Vermosa. So, tara, chill ride muna tayo. So, kasama natin ngayon si Master Missus At ito, nako po, naambo na uli. Kanina kasi bumuhos ang ulan. Mga alas singko yata yun. Hindi ko nga alam eh. Nagising ako eh, sabi naulan na, naulan daw. <laughs> Ito na, lakas. Naku po. Wala pa na akong masisilungan dito. You know, i-flex ko lang yung bagong jersey. Master Missus <laughs> Trax, Trax yarn. <laughs> You know. Salamat po, Trax. <laughs> May rainbow. Ayan, medyo umiinit na. Kaso may mga ano, maliliit pa rin patak ng ambon. River Park. Wow. Bago tong anong to ah. <clears throat> Bago tong sign na to. Ayan oh. Dire-diretso lang to hanggang ano, Daang Hari. Then Vermosa na. O, diba? Napaka napakaiksi. <laughs> Ayan. Sementeryo ng Gentry.
Ah. Oh, talsikan na sa likod mo yung ano. Yung mga ano ka na. Dumi. Ay, talsik na ng ano, putik. Ah, sayang ang jersey. Welcome to the city of Imus. Ah, ginagawa yung kanang kalsada rito sa ano. Dito yan sa open canal. Bago dumating ng Malagasang. <clears throat> Ang dilim dun, no? <clears throat> Ano kaya ang ano? Naulan pa rin yata dun. Ha? Dito clear na, oo. Dun, oh. Yung pupuntahan natin, madilim. <laughs> Ah, bahala na. Tara, let's go! Yan, dito rin sa may ano, Malagasang. Naayos pa yung kalsada. Guhukay pa. Ito yung tulay yata. Yan, oh. Daang Reyna na kami. Ah, Daang Hari pala. Diba? Napakalapit lang. <laughs> Konting kembot na lang. Vermosa na. seven twenty-seven lang. <laughs> Ano, minuto lang. Diba? Malapit lang siya sa General Trias. Kaya swerte kami.
Kami pag dito ang
<laughs> Pag dito ang ruta, swerte kami. Kapraso lang. Yan, kunyari ano, kunyari may ahon dito sa Vermosa. Ang takbuhan namin trese lang. <laughs> Eh, ang lapit eh. <laughs> Ang lapit lang kasi sa amin eh, pasensya na. <laughs> Uh, ano oras lang? seven thirty lang yata. seven thirty lang pero andito na kami. Ang meet up alas otso, alas nuwebe. Pero okay din yan. Diba? Ah, syempre dapat ano, hindi ka malilate sa mga ganyang ano.
Event, event.
Oo.
Up, up.
Meet up, meet up. Kita kits.
Buti na lang, tumigil ng ulan.
Oo nga, pero napakadilim pa rin eh. Walang araw eh. Na-expect namin maaraw kasi no, nag-ano kami, nag-sleeves kami. Okay no. Nag-sleeves ako. Nag-sleeves kami. <laughs> Eh, eh fake news pala, umulan. Wala man lang nagsabi <laughs> na uulan. <laughs> Ayan, McDo na. Pero Mosa, McDo. Ah, kape muna tayo dito. Morning po. Morning po.
Morning, Master.
Morning, Master.
Morning, musta?
<laughs> Opo, okay lang. Asan ba sila?
Ay, buti. Wala pa, parating pa lang.
Ah. Ayan, Cycle Road. Morning. Morning po. <laughs> Ambo na naman, dami nila oh. Tayo kaya. Ayan na po sila. Ang Master, good morning. Yun. Master, paring ko. <laughs> Good morning po. Good morning po. Sir, good morning. Hey, good morning. <laughs> Good morning.
Master, babay kami ha, video mo kami.
Oh, Master, good morning po. Sir, good morning po.
Antipolo, Antipolo Bikers.
Antipolo Bikers. Good morning po. Good morning, sir.
Good morning.
Uh,
Milo! Tara, magkape daw muna tayo.
Proud S M B!
ayan, oh. Ahon, ahon. <laughs>
Nakikita mo sa kaliwa lang.
Nandun kami sa ibabaw.
Master. Morning.
Doon ako nakakita ng ahon na limang ahon na gumaganto.
<laughs> Nung nakita, nakita na.
Di ba pag may ahon na kambal, lulusong na. Hindi, ang ahon doon, pataas yung lusong. Oh. Lima.
Pwede ko po anyayahan kayo dito kasi pipicturean daw po tayo dahil tayo ay nasa Channel seven.
Ah.
Ay, naman eh.
<laughs> Kapuso na pala. <clears throat>
Hindi, ay, ay ano yung ano, yung nasa YouTube po yan, may channel po tayo. Ah, sikat na.
Support po. <laughs>
Pa-support na lang po.
Yan, sige. Ubusin niyo na. <laughs>
Opo.
Eh, sige, madam.
Bikers, susuportahan niya. Yes po.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs>
Sticker po. Aster.
Ay.
Oh, Layo pa yan. Paring cool. Talagang dinayo pa po tayo niyan dito. <laughs> Isa sa masipag na biker yan si Pa.
Master, kailan ba tayo mag one five nine?
Sticker po.
Ah, hindi pa kayo tapos?
Tapos na. Pero kung, opo, kung, <laughs> kung matuloy kayo, sama, sa, sama uli ako.
Ah, kayo tapos na kayo. Eh kami pinag-iisipan pa namin eh. <laughs> Pa-practice pa.
Pag natuloy kayo.
Ah, ayos, sige, sige, sige.
<laughs>
Ay, ito po.
Schedule tayo. Schedule tayo.
Sige po.
Oo.
Ito, hindi pa kami nakapag one five nine eh.
Eto, sa-, sama ako, Master Jovan, kapag ano, one five nine.
Mm. Yeah, Master Eugene.
Nakasalubong ko to eh. <laughs> Nung nag one five nine ako.
Babalik sa one five nine ulit.
<laughs>
Para samahan tayo sa kalam talaga.
Asa nga may wala sticker ni Juban?
Kasama na rin kayo, Missus
Hindi pa.
Mag-iisip pa.
<laughs>
Mag-isip pa rin. Pare pala tayo.
Nagbablog na sa P C. Saba. Number one, number one! Okay. Salamat. Okay na. Oh, sige, sige, sige. Ah, video, video tayo ah. Ah. Ah, sa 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 sa, sa, sa sisigaw ako masokista bago sagot kayo. Ahon, ahon. Okay, okay, okay. Pag sumigaw ako, ha, lakasan niyo yung ahon, ahon. Okay ah. Masokista!
Ahon! Ahon!
Ayos. Very good, very good, very good.
Shout out! Ahon!
Sandali pa, wala pa. Okay. Ah, pagbilang ko ng tatlo. One, two, three.
Shout out Masokista!
Hindi, ako, ako magsasabi. Masokista, bago sasagot. Masokista, bago sasagot kayo. Ahon, ahon, ahon. Okay, okay, okay. Palakasan na. Lusog, lusog, lusog.
Masokista!
Ahon!
Masokista!
Lusong! Ahon!
Putangi!
Ay!
Putangi!
Ay!
S G B Quezon City. Ah, shoutout na si Pam.
Hindi madaldal yan.
Okay, go na, go. Sino? Go. Master. Shoutout.
Ahon, ahon!
Ah, sige, sige.
S G B Quezon City!
Okay, guys, saya. Okay, so Jumantala ride mga master. So, ganyan talaga mga bikers. Sobrang Kuya Lasso.
Kailan, ilang taon na kayo?
Kasi, ah?
Na, ilan na po?
seventy na po.
Ah, sa seventy.
Ito, malapit na.
Tayo sticker po.
Mag seventy natin, oh.
Sana.
Kasi, ito ang pinakamaganda. Kahit sino sa inyo may nagtatanong.
Mm.
Marami na ba kayo? Marami. Pero hindi nakikita.
Mm.
O, pero kung may makita, eh, ito picture namin para may ay, oo nga pala.
Ay, pruweba.
Para itong picture na ito, maramihan, makikita sa mga kamag-anak natin, ay, oo nga, marami kami.
Uh.
Maniniwala na sila, di ba?
Pero ang lakas niyo tayo, ah. Ang galing. Sana kami din, pag ganyang edad, ganun din.
Nagbabike pa rin.
Sabi ko nga sa misis ko, ano, dagdagan pa kita. Ang sagot sa akin, papatayin kita.
Tama ka na, Master.
Ahon! Ahon!
Senior Biker Province of Cavite, mabuhay!
Mabuhay! Masokista! Masokista!
Ahon! Ahon!
Cavite! Patag! Patag! Tama na! Tama na! Tama na! Oh, kayo naman, ako naman mag-drone! Lahat, dito na kayo! Ako naman mag-drone! Dito kayo! Lahat kayo! Lahat! Lahat ng vlogger! Oh, huwag kayo alis ha! Yeah, dito na kayo! Dito na kayo! Dodrone ko kayo!
Sir, ah, takpan yung banner.
Master, master yung banner! Master yung banner! Banner!
Pag dumaan yung drone ha, mamasokista tayo. Pag dumaan yan.
Masokistas!
Mga kapitay!
Drone! Drone! Drone!
Shout out Julius, pakipalo.
Sasabi sa puno!
Masokista. Ayos!
Yung bike niya, wala na! Bike natin, wala na. Kinuha na.
Ang daming channel, kaso hindi alam.
Biyahin na lang.
Lolo Lodi. Sir. <laughs> Good morning po.
Morning! Lolo Lodi.
Opo. Naka, nakapag one five nine na pala kayo, ano?
Siya yung taga ano yata eh, taga
Ah, Canlubang. Ah,
Nung ano lang, nung nakaraan linggo lang kami nag five nine.
Ayun nga po.
Sabay ko sila Gerson, Master Gerson.
Opo. Ay, nakita ko nga po sa post ni ano eh, ni Mike Yu.
Si Master Alan.
Ayun. Master ah. <laughs> Nice meeting you po. <laughs> Yes. Oh, Eugene.
Support mo yung Paring Cool, Antipolo.
Eugene Manicio po. <laughs> Thank you.
Antipolo.
Shout out.
Shout out po. <laughs>
Siyempre, senior. Uh, senior Cavite, Province of Cavite.
Opo. Yun.
Shout out.
Thank you po. <laughs> Thank you po.
Bikers ng Cavite.
Ano oras kayo nag-ride out, Master?
Alas siyete. <laughs> Ayun, no. Master Mike Yu. <clears throat> Yun po.
Available na rin siguro. Kaya
Ayun oh, may track and field pala dito. Oh. Dito pala yan sa loob ng Vermosa. Ayos. Master. <laughs> Good morning po. Ganda ng bike ni Master.
Binibenta ko five K, mga anak si Missus
Ah. <laughs> Master Rod.
Hintay pa tayo ha. Okay, Cavite. Cavite dito na, second row. Cavite.
one five nine pa tayo ha.
Yung Quezon City.
Aguinaldo Road tayo. Oo, oh, Aguinaldo.
Hawakan niyo yung t-shirt. Magugulat sila, active pala ang mga Pilipino sa larangan ng pagbibisikleta.
Yo.
Hi, senior. Lahat, senior tsaka junior.
Mga kabataan ng ano yan.
Ahon! Ahon!
Okay, inuman na, inuman na.
Hoy, huwag kayo maingay. Ako naman, challenge.
Antipolo.
Antipolo.
Cavite. Antipolo.
Cavite. Batangas.
Muntinlupa.
Batangas. Lupa.
Ong Calabarzon ng S M B.
Kompleto yan. Welcome.
Ready, one.
Madalaw nyo kami rito sa Cavite.
Picture daw.
Ready, one, two. Isa pa.
Ito po.
Butin tayo ng ulan. Alamig pababa sa Amadeo. <laughs>
Oo, ba, yun nga, baka nga umulan eh. Ang panahon, oh.
Hindi, ano yung panahon?
Alanganin. Eh, syempre, pag umakyat kami ng Tagaytay, medyo malayo na pabalik.
Ulan-ulan.
<laughs>
Oo. Ang ano kasi, yung ulan pagbaba.
Ayun. So, ayun. Na-meet na natin ang mga P C S C.
P C S I. Ano ba? P C S.
P C S C. Ayan, Philippine Confederation of Senior Cyclists. I N C.
Marami sila.
Oo, ang dami. Grabe. Wala pa, wala pa ang masokista sa kalahati. <laughs> Ay, ba't dito tayo dumaan? Di ba dapat doon? Oo, parehas lang.
Parehas lang. Dito din ang labas natin.
Hmm. Ayun. So, kami uuwi na. Sila yung magtatagaytay pa eh. Kasi sa ano sila bababa? Sa Rebpal.
Okay sana sumama. Yun nga lang.
Oo. Oo.
Ang bait ng panahon eh.
<laughs> Kaya next time kami. May inaano sila, may niluluto silang ano, ruta. Yun. Baka makasama tayo doon. Sana makasama. Kaya ayun, mga pare ko, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.
Paalam!
Paalam. Hindi pa alam. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli!
Isa pa.
Hanggang sa muli! Watch out, friends! <laughs>
<laughs> What's up, friends?
Hello, everyone!
<laughs>
<laughs> Jan, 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 Jan! <laughs> Cameo!
Lahat na.
<laughs>
Lahat na ng intro. <laughs>
Cameo!